Good morning, guys! Oras na naman ng pagre-refill. Dahil meron na tayong kulang dito, kaya i-refill na natin lahat. So before that, kailangan muna natin i-display itong mga ano ko, mga paninda na hindi pa naka-display ng maayos. Kasi nga, diba, pag nagpo-close ako guys, inaano ko siya, ginigilid ko lang siya. So ngayon, i-display ko muna. Mamaya ko na yan ayusin. Pagkatapos na ako mag-refill lahat. Eh, yung iba dyan. Kasi ito may kulang-kulang nakakaunti na nga pag-aayusin ko yung isa-isa. Pagkatapos na akong nag-refill. So ngayon, papakita ko lang yung mga i-refill ko guys.
Mommy, smash it. Yeah, yeah, yeah.
Mm-mm. So, ayun. Dito banda, sa mga candies, marami na akong kailangang i-refill ata dito. Tapos yung huling mga items guys na natitira, i-refill ko na sila lahat. And nangangamoy Divisoria na guys. I think ito na yung huling refill ko kasi kailangan ko nang bumalik sa Divisoria para makapag-angkat ng mga bagong paninda. And for sure, marami na mga bago dun guys. Kaya kailangan na natin yung mapuntahan. So before mag-end tong month na to, mamimili na tayo guys sa D V. Samahan nyo ulit ako mamili ha. So ito, tignan na natin yung mga pwede pang i-refill dito. Ay, yung karate belts. Kailangan ko ng ano yung mga karate belts ko. Mabilis kasi talaga maubos guys yung mga karate belts. <laughs> Yun na lagi yung nire-refill ko. Pakita ko pala muna guys yung stocks ko. Ito na lang yung stocks ko. So check natin yung mga stocks ko. So dito sa orange bag na to, ito na lang guys yung iba ko pang natirang stocks. So meron dito na hindi ko pa pwedeng i-refill. Ito yung kasi tinutukan ko guys. Ayan, oh. See, isang box pa siya guys kasi meron pa akong stocks, meron pa akong naka-display doon, hindi pa siya naubos talaga. So kaya tsatsagain natin to siya guys. Binaba ko na nga to eh, kasi twenty-eight pesos ang benta ko nito. Sa iba nga thirty-five to. So twenty-eight lang. Eh, parang ang tagal niyang nabenta. So ginawa ko na lang na twenty-five pesos. May tubo na din naman ako nun. Okay na yun. Tapos, ang meron pa dito guys. Uy, nabentahan ako nito guys. Pero ganun pa din, hindi na ako order nito kahit nabenta. Nabentahan ako nito, yung batang, mga bata na minsan lang dumaan dito. So, yung iba kasi guys, naghahanap na ng bago kasi lahat ng ano, <laughs> lahat, yung mga suki ko dito, lahat ng item ko dyan na nandyan pa, meron na sila kaya gusto na bago naman. So, by chance na lang na may mga dumaan dito na minsan lang dumaan ng mga bata. So, yun na lang ang chance ko para mabenta pa yung iba dyan. So, ito, Ito, meron pa akong natirang tatlong ano. Dadagdag ko na lang to doon. And, itong last, Skibidi toilets, guys. Idadagdag ko na din to doon na i-display. So, yun ang laman. Meron pa ako dito isang box. Ayan, ng mga ano. Pero, yung nandyan, guys, ay hindi ko pa yan, hindi ko na yan gagalawin muna. Teka, tingnan natin kung ano pa yung mga nandito. Ay, dito pala nilagay ko yung torotot. Ayan, hindi ko naman yan pwedeng i-display ngayon. Nilagyan ko na siya ng tambakan. Ayun na lang guys, yung halos natira sa akin, yung pinakita ko sa orange. Ito, ayan, meron pa ako nito eh. So, hindi ko pa yung pwede i-display. So, ito, meron akong dalawang ganito. Pero bibili pa din ako nito pagbalik ko doon. Tapos, ayan, yung mga stickers, matagal ko pa yung mai-display ulit. Uubusin ko muna. Ito, mga foam. Ay, may skateboard pa pala ako dito. Pero mabilis na yun kasi five lang naman yun. Tapos itong mga to, ayan, yung sabon, meron pa ako. Ito, ito guys, sa ano ko na to, New Year ko na yan. Ah, sa Pasko ko na yan i-bebenta ulit. Ito, ah, uh, yung nabebenta na sa akin to guys, itong, tawag dito, dice. Kaya i-refill ko to lahat. So, yun na lang guys. Yun na lang yung stocks ko. Di ba kaunti na lang? Ito, wala yan. Kasi sa mga, sa Pasko ko na yun ipag, ano, ipag-display. So, yun na lang yung stocks ko. So, kailangan ko na talagang mag-Divisoria. So, ngayon, i-refill ko na lang yung mga wala na doon. Yung kaunti na lang. Natira pa dito. So, kailangan ko na siya i-refill lahat. So, ito, wala na yung ano nito, laman. So, yung kailangan ko ay ang yung rainbow karate belt. Karate stripes na rainbow. Ito. Yun yung naubos agad. Ilang araw lang. I think two days lang. Wala na laman to. Refill ulit tayo. Hmm. Ayan. Ito na guys yung huling refill ko sa mga to na nandito. Stocks. Then after, pag naubos, magdidivisoria na ako guys. Pero syempre hindi ko maano kung kailan, kung ilang araw. Basta before mag-end tong month na to, kailangan makapag-D V na ako. Ayun, lagay natin doon. Then ito guys. Dadagdag na natin siya doon.
Ito guys, tingnan nyo to. Re-refillan ko na din to. Itong natirang tatlo dito guys, hindi ko na siya itapon. Sayang no. Hindi siya mapakinabangan kasi tingnan nyo guys. The reason why, isa to sa mga hindi ko nabibilhin kasi ayun guys. Ayan. Lumabas na yung kanyang laman. Kasi guys, isang beses kasi doon ko to na-display. And inano siya ng, ano siya, yung na-expose siya sa sunlight. So, parang umimpis yung pinaka-skin niya. Nabutas. Dahil sa, ano, sa init. Kaya hindi ko na siya i-display doon. May mga natira pa ako ito. I-refill ko na lang yan. Tapos itong mga nandito ay itatapon ko na lang siya. Ayan. Tapos hindi ko na siya guys kailangan dapat i-ma-expose sa sunlight. So dito na lang siya, mas better. Nagkaganyan yan nung nandito pa yun siya. Kaya nilipat ko dun. So, refill na natin itong mga natira pa. So, ito na siya guys. Ayan. So, meron pa ako dito twelve pieces. Ayan. twelve pieces pa to siya. Pero mabilis na to kasi ayan o, mas maganda to ulit siya tingnan nung napuno siya. Kaya ba dito guys, yung ganyang arrangement. <laughs> Yung kulang-kulang na siya, hindi na talaga siya puno. Pero aayusin ko yan siya guys. After nitong video, hindi ko na lang siya papakita. Aayusin ko na lang siya para mas mas makakilos ako ng maayos. Kasi nahihirapan ako pag nagvi-video ako habang nag-aayos. So, makita ko lang naman guys sa video na to yung mga inire-refill ko pa. Pwede ko pang i-refill. So, meron pa dito. Wait lang. Next ko guys na i-refill ay itong dice. Ano ko guys, di na to siya mabebenta. So, yun pala. Nabenta din. So, ito na lang guys yung natira. So, meron na ako itong eight pieces guys. Tapos, dalawa na lang yung nandun. So, i-refill na natin siya. So, kukuha ako ng sabitan. Ayun. Isi-separate ko na siya. Kukunin ko na siya guys yung nandito. So, ito na siya. Ayan. Na-refill ko na siya guys. Ang ating mga dice. So, ganito siya karami. Pero, okay na yan guys. Hindi ko naman na yan dadagdagan. Tama na yan. At pagbalik lang sa D V, mga bago na ulit ang may papakita ko sa inyo dyan. So, ayun.
So, makikita nyo guys, yan na lang yung display ko guys. And huling refill na yan. Um, pag naubos na yan dyan, or pag konti na lang ang natira sa mga yan, tatakbo na agad tayo ng D V. Tapos, dito sa mga candies, medyo marami-rami pa talaga ang mga chocolate biscuits ko. Pero, dadagdagan ko pa rin, pa rin yan siya guys. Para lang may stocks ako. I-display ko pagka medyo nabawasan na yan. So, ito guys naman dito, ito na lang yung naka-display sa harapan. Ayan na lang siya guys. So, kung susumahin, kung susumahin niya, konti na lang talaga yan siya guys. Kaya need nang magdivisoria. So, yung mga balloons ko guys, mabilis na maubos yan. Ito na part, ayan na lang din siya guys. Oh. Ay, yung Skibidi Toilets, medyo madami-dami pa. Pero i-offer ko nang i-offer yan sa mga bata para maubos. So, ganun na naman guys yung technique ko. Pag may mga product ko dito na parang hindi na napapansin, ang ginagawa ko ay pag may mga bata na nalilito sila kung anong gusto nilang bilhin, yun yung tinuturo ko, yung hindi <laughs> masyado nabebenta. Pero syempre, tinatanong ko naman kung okay sa kanila. Ito guys, pinapaubos ko na lang yan. Unti-unti na siyang nauubos. Ayan. Tapos dito sa front, ayan. Na lang. Candies na pa namin guys. Ayan na lang siya, oh. So, pwede na din yan dagdagan. Ayan. Puro gamis na lang yan nandyan guys. Wala na akong mga lollipop. Kaya, kailangan kong mag-ano ng maramihang lollipop.